Senator Raffy Tulfo. Kami po ay lumapit dito sa inyong tanggapan ng aking asawa upang humingi po ng tulong na makauwi po sa aming probinsya sa La Trinidad, Benguet. Kami dalawa ay nandito sa Maynila at nakipagsapalaran. Sana po matulungan niyo po kami makauwi sa aming probinsya para makapagsimula ng bagong buhay. Maraming salamat po, Senator Raffy Tulfo.
Magandang hapon po, sir, ma'am. Kayo po talaga ay tubong Benguet.
Opo.
At kailan pa po kayo napunta dito sa Metro Manila?
Isang buwan na po mahigit nandito sa pa- kalsada.
Isang buwan na. At, at sabi po ninyo kanina, pumunta kayo dito para sana makipagsapalaran.
Opo, bali galing po kami ng Cavite.
Galing pa ng, ah, okay, so mula Benguet, pumunta kayo ng Cavite.
Nagdra driver po ako sa Cavite.
Driver kayo sa Cavite.
Oo. Pero hindi maayos yung pakikitungo ng amo.
Ah, so bumitaw na po kayo. Ngayon, ang gusto na po ninyo ay bumalik na ng Benguet.
Opo.
Kayo po ba ay may mga anak?
Meron po sa
Ah, buntis po ba si, si ma'am?
seven months.
So, ang gusto lang naman nila, Shari, ay mabalik na po sa Benguet. So, ang kailangan nila yung pamasahe.
Pamasahe, opo.
Okay.
Pero sir, um, ano po yung nangyari? Bakit? Ano po yung pinangako sa inyo nung nasa Benguet po kayo?
Um, ang sabi po ano, nung ang, ano ma'am kasi nung nandun ako sa Cavite, akala ko maayos yung amo ko. So sumasahod ako ng five hundred, kaso nga lang po parang nagbabayad din kami ng stay in sa container van. Dapat na kompleto yung one week na sahod, kulang pa ho.
So, lumalabas, parang wala ka pang talagang isinahod. Lahat yon naubos, doon lang din.
Parang ganun po. Kasi two hundred kami na tao ng amo namin kasi contractor eh.
Okay.
Ngayon, parang ang labas po nun na maliit, parang maski piso ayaw niyang lumamang. Lamang kami sa piso.
Okay po.
Ay, kaya ang nangyayari po kapag ka, kahit may excuses kami, papapasukin kami. Halimbawa, tulad na lang ng check-up niya.
Opo.
Galit pa po yung amo. Kasi sasabihin niya, kaya ka nga driver para pumasok ka. Hayaan mo yung asawa mo magpa-check up mag-isa. Paano ho yun eh? Hindi nga ho alam yung health center ng General Trias.
Okay. Uh, yung, yung issue po ng labor, no, yan, pag-uusapan din natin yan mamaya na lang siguro.
Sige po.
Alam ko po ano eh, nung lumapit kasi kami sa City Hall ng General Trias, kilala po yung amo ko doon.
Oo.
Kasi dating retirado yatang pulis.
Yung amo po ninyo.
Hmm.
Mm.
Okay. At marami pa naman kayong mga kasamahan doon na
two hundred plus po kami mahigit, pero yung iba marami nang gustong umalis. Hindi ko lang sure ngayon kung may umalis na.
I understand kasi, Shari, no, ang concern ngayon natin is yung pagbalik po nila ng Benguet at yung mga ibang details kasi hindi pa natin na verify.
Pagpapauwi na lang po, opo.
Of course, may sinusunod po kasi tayong proseso dito, no?
Opo.
Mhm.
Oo. So, bu- uh, ganun pa man, no, yung issue po ng yung labor mamaya, pag-uusapan po natin yan. At syempre, kung may kailangang managot doon, Shari, ay papanagutin po natin.
Mhm. Yes po, okey.
Okay?
Opo.
In the meantime, no, no, kayo po ay umalis doon sa pinagtatrabuhan nyo sa Cavite. So, saan na po kayo natuloy?
Pinalis po kami ng parang aso.
Ah, pinalis talaga kayo.
Ang sabi ng anak, umalis na kayo rito kasi pag dumating si Papa, baka ma may masakit na salita.
Okay, mas mapapasama pa. So, last last week yon nangyari.
Maski piso wala akong binigay. Uh, one month ago na po.
One month ago na.
Pero walang binigay maski piso.
So, wala, wala walang separation pay or anything.
Wala po. Kahit Christmas party namin, bonus ang reklamo ng kasamahan ni...
Ay, so il- ilang buwan na kayo or taon dito sa Metro Manila?
Nag-start po ako dyan November.
So, pag ganun po, no, sa Christmas party nyo, kung ang tinutukoy po ninyo ay thirteen month pay.
Hindi naman na po ako naghabol doon.
Oo, hindi naman na.
Kasi alam ko na po yung ugali ng amo ko eh.
Okay. Well, uh, usually pag gano'n naman, yung thirteen month pay, prorated po yan, no? Dun sa length of service mo, dun sa taon na yon.
Opo, pero
So, kung nagsimula ka lang naman kasi ng November, meron namang, meron ka naman dapat matanggap.
sana kaso wala po kaming pinirmahan eh.
Oo. Wala po. Wala rin kayong kontrata. I mean, written contract.
Wala rin po. Wala po.
Sasagutin po ng A C I S Party List ang inyo pong pamasahe and of course ng Wanted sa Radyo sa tanggapan uh, both ni na Senator Raffy Tulfo at ni Congresswoman Jocelyn Tulfo.
Maraming salamat po.
Now, na, na-mention na lang din naman kanina, Shari, na si mom din pala ay nagbuntis.
Mm-hmm.
Opo.
Uh, Oo, so kung anumang tulong po na
Medical.
Sa katunayan, hindi ko po napacheck up.
kakailanganin po ninyo, ay hindi nyo pa napapacheck up si, si mom.
Kasi yun nga po, hanapan naman kami ng residente rito sa Maynila. Wala naman kami masabi kung saan kami nakatuloy.
Sir George, magandang hapon.
Ah, yes, good afternoon.
Ayan po.
Magandang hapon po sa inyo lahat dyan.
Yes po. Ah, ayun nga po, ah, Sir George, ah, may lumapit po sa atin, ano, ah, si Christopher and si Ma'am Judy Ann, dahil ah, sila po ay nakipagsapalaran po dito sa Maynila. Ngunit ngayon po ay nais po nilang makauwi po sana dyan sa Benguet. Pamamasahihan po natin at ah, sasalubungin po ninyo dyan sa office po natin sa R T I A Benguet. Tama po ba, Sir George?
Yes po, yes po. Ah, parang dati lumapit yata ang mga to sa atin dito sa R T I A Benguet din, ah, na natulungan natin ang mga to.
Oh.
Bali, ako po yon yung sa paa, yung arthritis.
Kung anong pwede natin maitulong sa kanila, pagdating na nila dito, tulungan natin sila sa ngalan ng R T I A Northern Luzon.
Ayun.
Ayun po.
Ayun.
Maraming salamat po.
Sige po, Sir George, kasi nabanggit po no ni Sir Christopher na ang kanya pong kinakasama si Ma'am Judy Ann ay nagbubuntis at hindi pa po daw na pa-check up. Eh magjuju na in, in two months. So kung ano na lang po na medical assistance na pwede po nating ihandog sa kanila ay pagkarating po nila dyan sa Benguet, salubungin nyo na lang po at mapatignan po natin silang dalawa.
Bali,
Yes po, yes po. Wala pong problema yan. Pagdating na nila po dito, asikasuhin natin sila.
Okay.
Ayun.
Maraming salamat po, Sir George Punasan.
Sige, sige, walang anuman.
Okay.
Kung anong pwede natin maitulong dito, pag dito ang pupunta sila dito, tutulungan natin sila.
Okay. Sige po.
Ayun. Salamat.
Si Sir pala, Shari, ay natulungan na rin dati no, ng R T I A.
Opo. Sa arthritis naman po.
opo.
Pero ngayon po, dito naman po sa Manila para po makauwi po sa Benguet.
Oo.
Yun po yung malaking pasalamat ko rin kay coordinator kasi hindi porket na meron ng Raffy Tulfo rin doon sa amin, Eh, syempre, alam ko marami rin humingi ng tulong. Pero kahit papaano ngayon, nabigyan kami ng konting tulong kagaya nito na hindi namin inaasahan na may ere kami.
So ayun po, narinig nyo naman po no, si Sir George kanina at uh, kilala nyo na rin naman pala si, si Sir George. Siya na lang po yung sasalubong sa inyo. Sasagutin na po ng R T I A at ng A C I S Party List ang pagbalik po ninyo sa Benguet. At kung ano pa mang tulong po ang kakailanganin ninyo sa, para kahit anong paraan eh, makatulong pa po kami sa inyo, eh, sabihin nyo lang po.
Sir Senator Raffy Tulfo at Congresswoman Jocelyn, sana kahit maliit lang po na, hindi naman kami humihingi ng malaki. Kahit maliit lang na pagtitinda, kapag umpisa, okay na ho yun.
Okay.
Sige po.
At makapagpa-check up lang yung asawa ko, okay na ho.
Mhm.
Sige, sige. Opo, no, uh, nakikinig po si na Congresswoman at si Senator. Opo, no, yung pamasahe, yung medical assistance at kung may kunting kabuhayan, no, para may makapagsimula ulit sila doon sa Benguet Shari, yan po ay ibibigay po ng R T I A at ng A C I S Party List.
Sige po. Sir, ah, kausapin po namin kayo sa kabilang studio para po doon sa pamasahe po ninyo. Ah, ano, at ah, tutulong din po ang R T I A ah, Benguet, Northern Luzon. Office po natin doon para po doon sa ibang ah, tulong po na kakailanganin po natin. Lalo na po yung sa medical po. Unahin muna po natin yung sa pagbubuntis po ni Missus Okay?
Opo, ma'am.
Oo, si baby.
Salamat po at magandang hapon po.
Baka hindi pa nila alam, Shari, kung lalaki or babae yung dinadala ni Madam.
Maraming salamat po.
Oo,
Wala pa.
Hindi pa po. Wala pa po.
wala pa.
Okay, sige po.
Oo.
Kausapin po namin kayo, sir, sa kabilang studio po. Salamat po.
Maraming salamat po.
Magandang hapon.